Good day guys.
Talagang Pilipina.
Ngayong araw pong to, isi-share ko po sa inyo ano ba yung mga dahilan kung bakit nababali yung karayom. Tama po? So, isa po to sa mga dahilan kung bakit nagbabali yung karayom nyo. Ano yon? Ito po yon. Pag ito po gumalaw-galaw, ito yung tinatawag na needle guide. Tama, needle guide ba tawag dito? Yung pinaglalagyan ng karayom.
Needle bar.
Yun, needle bar. Yan. Pag ito pong needle bar na to, aalog-alog. Tama, kahit naka-timing po yan dun sa rotating hook, magbabali po yan kasi tumatama dun sa rotating hook. Tama po? So, nagbabali siya. Ang pinakang solusyon po nito, pagka ganitong gagalaw-galaw, kasi ito, kagaya, ano ha, dapat ito hindi gagalaw yan. Pag ito gumagalaw, papalitan na po siya ng needle bar. Tama po? So, papakita ko po sa inyo kung paano magpapalit ng needle bar.
Ama!
So, umpisahan na po natin. Pero bago ang lahat, mag-intro po muna tayo.
Sige na, para maaga.
Pag ako'y nanalo, di swerte.
So, yan po.
Buisit ka talagang babae ka.
Bubuksan na natin siya. Yan, papalitan na natin siya ng
Wala namang butas tong karayom.
Ha?
Walang butas.
needle bar.
<laughs> Ban?
Ano na ba?
Kailangan po buksan nyo muna itong tatlong to.
Natapos na yung tracer?
Oo, ayun o, kahit pwede ka.
Yung tatlo.
Ang aga naman ito, walang butas.
Gagawin ko. Wala akong gawin, matulog ako.
Tapos, pagka ganyan, luluwagan nyo lang to.
Ano bang gawa ni ate? Ano ni ate? Eh, di magano ka rin ng close yung ginagawa ni ate.
Ayan.
Di ba, Be?
Tanggalin nyo na para di na kayo mahirapan.
Magkabit?
Tapos, separate nyo muna yung tornilyo.
Magkabit ang kolar?
Kahit hindi yung ano na lang.
Tanggalin nyo to. Ayan.
Para kahit pa paano mapahinga natin. Pag
Try mo.
Gamitan natin siya ng long nose.
ano na kasi yan dyan, pwede na ipahiling kahit huli na ang collar, di ba, te?
Tanggalin nyo lang to.
Ate, ano, Mabel?
Kasi naalog na siya.
Kahit pag nakaganyan na yan dyan sa tuktok, yung naka-close na, akit na, pwede na na ipaheming.
Ano na?
Huli na lang ang collar. Kala ko talagang walang butas.
Ayan.
Turuan mo ko kolar.
Tignan nyo po yung pagkakaiba. Yun, oh. Kaya siya naalog. Talagang ano siya.
Kung gamitin mo, 16?
Ito, oh.
Hindi. Ordinary lang?
Pangit no.
Turuan mo ko.
Ordinary lang.
Ordinary.
Nabawasan na. So, papalitan na natin siya ng bago.
Asan yung ano? Sa the size?
Ganoon lang din. Kung paano natin siya tinanggal,
Te.
Ha?
ganoon lang din natin siya ibabalik.
Ordinary? Wala kasing nagkukular.
Si ano, si...
Large na. Mag-ano pa ako na rin, magtatabi pa ako kung talaga.
Ay, okay.
Kung paano natin tinanggal, ganoon lang din natin ibabalik.
Pangit. Bakit ka na lang kaya?
Yan.
Kasi talagang ano eh.
Hindi mahirap yung collar. Bakit? Asa may, ay, ate, ano pala magpapangit. Kahit yung sa'yo lang yung maliit siguro.
Actually, madali lang magbalik. Ang problema yung pagka-timing.
Dati mahirap nagpapangit ng malaki. Kailangan kasi muna mauna muna yung pangit na malaki para may sukat pataas ang pangit.
Kasi may timing siya eh. Diba? So, ngayon, meron na.
Mag-close ka na nga lang muna yan, oh, Ano bang size si, ano?
Kaya nga, turuan mo ako.
Ano bang size si ate, ano, Jennifer, te?
Large.
Large o XL?
So, gagawa muna natin.
XL yun.
Ay, XL kaya ang gawa ko una.
Kasi ano
Tapos,
Kaya nga, XL ang unang kinuha niya.
gagamitan natin siya ng timing.
Yung na, andito oh.
ay, XL ba?
Large. Ako, malilimutin ka talaga.
Tatiming natin yan.
Yung binigay. Yan yung large yan, oh, nasa sako.
Ngayon, lagyan na natin ng ano muli.
Large yan.
Large yan. Yung nandiyan sa binigay ko.
Alam ko.
XL si Jennifer. O, so sa kanya tong ano, kasi yung medium nagawa na.
Ayan. Klaro siya.
So ano to, large? Asan yung large? Sino gumagawa ng large?
Yan, large yan.
Wala pala nakalagay din. Lagyan natin siya ng ganero.
Large to lahat.
Pero hindi ko pa yan na-isliban.
Para di mahirap.
Ito, lagyan mo na to.
Ito na-isliban na to, ito hindi pa.
Doon sila na-islipan muna unahin natin.
Pangalawang karayom pala.
Hindi ko lang to.
Ayan. Ayan, pasensya na, nawala yung karayom. Lagyan natin siya ng karayom. Para may timing natin siya.
Saan ang ano?
Baligtad lang. Ayan, ikutin lang natin kasi balik na. So, paglalagay po pala ng needle bar, kailangan itong isang butas na ito nandito sa labas, yung dalawa nasa loob. Ayan, so lalagyan na natin itong, ayan, ito, karayom para may timing natin siya. Ayan,
Ano size to? Large, di ba? Oo.
ayan, papakita ko sa inyo yung timing. Buksan na natin ito. Ito. Ayan, so pagka-timing naman, may pinakang centeran siya dyan. Set natin siya sa makapal saka sa manipis. So, Ngayon, pag makita nyo siya nakatiming na dun sa rotating, yung karayom, ihigpitan nyo na po siya. Ilalagay nyo na to. So, higpitan nyo lang to. Babalik nyo lang siya. Higpitan nyo lang. Usually po, ang tendency, nagbabali lang po ng needle bar. Pero sa, ano po, kung di pa kayo sanay mag-ayos ng makina, suggest ko po na wag nyo ng sample. Kasi yung timing nito medyo maano din eh. Tama po. Kung ano niya, itawag na po kayo ng mekaniko. Pero check nyo lang din kung gumagalaw siya o hindi. Para alam niyo na po yung papalitan. Siyempre, pag tumawag kayo, bumili na kayo ng pampalit. Yan. Kung mayroon kayo malapit na mabibilhan. Pero ngayon, ito hindi na nagalaw. Diba? Kasi napalitan na natin siya, okay na siya. Hindi na siya gumagalaw. Ayan. Higpitan na rin natin ito. Tapos na natin yung rating niya.
Nag-report ka na? Ha? Nag-report ka na? Nag-report na ako kahapon.
Sa pag-adjust po ng rotating, meron na akong video na nakabukod. Ayan.
Okay. Patayin muna natin siya. Yan.
Nagtatanong ko.
Yan, so ibalik na natin yung, nailagay natin yung needle bar.
Dito yung
Ilagay na natin ito. Ibalik na, ilagay na natin ito. Yung tinanggal natin na tornilyo, tatlo yan. Ayan. Ilagay natin ito. Ito na po. Testingin na natin siya. Ayan, testingin na natin siya.
Nakapanalo man din ako doon sa ticket ko kagabi ng 300. Ah? Kagabi lang ako nanalo doon sa ticket.
Ang galing naman, galing naman.
300 pa ako ayaw.
Magkano?
Kaya naman Paano ba mag-pregame?
Mamaya na.
Kahit walang
Di ba yung mga in-install mo, mayroong silang ano, binibigay na parang ano, cashback?
Mm.
Yan, lalaro mo siya.
Kuhain natin yung makina.
Kaya lang sa ano kasi sa block party, hindi nagbibigay ng ano.
Technique po sa paglalagay nitong needle bar, may dalawang butas po yan. Yan. Ito isang butas dito lang, yung dalawa dito sa kabila.
Pero dati doon sa nilalaro ko talaga sa Royal City.
Diba? So, testing na natin siya.
Malakas talaga manalo doon.
Tanggalin na natin. Ayun, okay na po. Ayun, may tahi na siya. May tahi na. So, ganun lang po. Okay, salamat.